Sa ng kanilang mga paa, nagwika sa kanila, "Naunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Ako na tinawag na guro at Panginoon ninyo, kung akong Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong maghugasan ng paa. Binigyan ko kayo ng halimbawa at ito ay dapat ninyong tularan."
O Panginoong Hesukristo, na naluluklok sa kaharian ng langit, nung ikaw ay dumating mula sa Diyos, ginawa ng bayan mo ang iyong sarili na tagapaglingkod. Sinasamba ka namin sapagkat iyong hinabi ang kasuotan ng iyong kaluwalhatian at hinatulan ang iyong sarili ng pagpapakumbaba. Turuan mo kaming malaman at sumunod sa iyong mga gawa. Ilayo kami sa kapalaluan at panghihinawa at gawin kaming handa sa paglilingkod sa aming kapwa, alang-alang sa iyo, O Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas.
Ang wika ng Panginoong Hesus, "Isang bagong kautusan ang binigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo."
Narinig namin at kami nga ay magsisisunod.
Sa pamamagitan nito, malalaman ng lahat na kayo nga ay kanyang mga alagad, na kayo ay magmahalan.
Ang kanyang kapayapaan ay kanyang inihandog sa atin. Ang kanyang kapayapaan ay iniiwan sa atin. Kapayapaan na hindi maibibigay ng daigdig ang ibinibigay niya sa ating lahat.
Magsiluhod pang lahat para sa panalangin ng bayan.
Manalangin tayo para sa buong Iglesia ni Kristo at para sa lahat ng tao ayon sa kanilang pangangailangan. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, itinuro mo sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na salita na manalangin at magpasalamat para sa lahat ng tao. Isinasamo namin ngayon sa iyo na tanggapin ang aming mga panalangin na iniaalay namin sa iyong makadiyos na kamahalan.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang iyong banal at pangkalahatang iglesia. Puspusin mo ito ng katotohanan, katwiran at kapayapaan, at ipagkaloob mo sa lahat ng sumasampalataya sa iyong banal na pangalan, na magkasundo sa katotohanan ng iyong banal na salita, at sama-samang mamuhay sa pagkakaisa at pag-iibigan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Bigyan mo ng biyaya ang makalangit ng lahat ng obispo, pari, diakono at mga seminarista. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay at pagtuturo, ay maipahayag nawa nila ng buong katapatan ng iyong tunay at nagbibigay buhay na salita at mapamahalaan ang iyong mga banal na sakramento. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Isinasamo rin namin na patnubayan mo ang mga puso ng lahat na namumuno sa pamahalaan ng bayang ito at sa iba't ibang bansa. Magpasya nawa sila ng buong talino at may katarungan at mapalaganap nila ang kalayaan, kapayapaan at kagalingan ng iyong bayan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Sa sangkatauhan ay ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya. At sa kongregasyong ito, dinggin at tanggapin nawa nila ang iyong mga banal na salita na may kababaang loob at masunuring puso, at paglingkuran ka na may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Isinasamo namin, Panginoon, sa iyong kagandahang loob na bigyan lakas at tulungan ang lahat ng nasa ligalig, kalungkutan, pangailangan, may sakit o kapansanan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Inaalaala namin sa iyong harapan ang iyong mga lingkod na sumakabilang buhay na sumasampalataya kay Kristo. Isinasamo namin igawad mo sa kanila ang patuloy na pagyabong sa pag-ibig at paglilingkod sa iyo. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Pinupuri rin namin ang iyong banal at pangkalahatang Pinupuri rin namin ang iyong banal na pangalan para sa lahat ng iyong mga santo. Bigyan mo kami ng biyaya upang makasunod sa kanilang mabubuting halimbawa at kami kasama nila'y makarating nawa sa kaganapan ng iyong banal na kaharian.
Tugunin mo, Ama, ang aming mga panalangin,
alang-alang sa Kanya na laging nabubuhay upang mamagitan para sa amin. Siya ngayon ang aming tagapagligtas na si Jesucristo.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, sa gabing ito hindi tayo mabatian ng kapayapaan sapagkat sa gabing ito ay pinagkanulo ni Judas ang anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik.
Sa iyong huling hapunan, Panginoong Hesus, tanggapin mo kami bilang iyong panauhin. Hindi ka namin ipagkakanulo. Hindi ka namin hahalikan na tulad ng pagkakahalik ni Judas. Sa halip, tulad ng isang nagsisising magnanakaw, kami ay magsisisi sa iyo, Panginoon. Alalahanin mo kami pagdating sa iyong paraiso.
Mamuhay ng may pag-ibig tulad ng pag-ibig ni Kristo sa atin na magbigay ng kanyang buhay bilang handog at sakripisyo sa Diyos.
Ipakita natin ang ating pag-ibig sa pamamagitan ng pakikiisa sa ating mga kapatid na nangangailangan sa buong daigdig.
Ibigay sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan, magdala ng alay at pumaroon sa kanyang harapan. Buong kagalakan handog natin sa Panginoon ang mga alay ng ating buhay at gawa.
Magsiupo po ang lahat. Magsitayo po ang lahat.
Maawaing Diyos, ipinagkaloob mo sa amin ang lahat ng bagay, sa iyong kasaganahan ibinigay mo ang lahat ng aming mga pangailangan.
Kami na iyong mga mapagpakumbabang lingkod ay nag-aalay sa iyo nitong sagisag ng aming pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng iyong kaawaan. Amen.
Walang hanggang Diyos, pinatubo mo ang mga butil at mula rito ginawa namin ang tinapay na ito.
Iniaalay namin ito sa iyo upang sa amin maging tinapay ng buhay.
Upang sa amin ay maging tinapay ng buhay, ipagkaloob mo na kaming tatanggap nito ay
Ipagkaloob mo na kaming tatanggap nito ay mabuklod sa bigkis ng pag-iibigan. Amen.
Makapangyarihang Diyos, tanggapin mo ang alak na ito na aming ginawa mula sa iyong mga kaloob.
Ito naway maging aming inuming espiritual upang kaming tatanggap nito ay mapasiglang mapanibago sa paglilingkod sa iyo. Amen.
Maraming salamat po.
Manalangin tayo mga kapatid upang ating hain na maging marapat sa Diyos, Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon ang ating hain sa ikapupuri at ikaluluwalhati ng kanyang pangalan, sa ating ikabubuti at ng buo niyang iglesia.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Itaas ang inyong mga puso.
Itinataas namin sa Panginoon.
Magpasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos.
Nararapat na siya'y ating pasalamatan at purihin.
Tunay na marapat aming tungkulin at kaligayahan lagi at saan man ang magpasalamat sa iyo, O Panginoon, Banal na Ama, makapangyarihan at walang hanggang Diyos. Sa pamamagitan ni Hesukristo ang aming Panginoon na tinukso ring tulad naming mga tao, ngunit hindi nagkasala, na sa kanyang biyaya ay napagtagumpayan namin ang bawat kasamaan at namumuhay kami hindi para sa aming sarili lamang, kundi sa Kanya na namatay para sa amin at nabuhay na mag-uli.
Kaya nga kasama ng mga anghel at mga arkanghel at lahat ng kalipunan ng langit, buong kagalakan namin ipinahayag ang iyong kaluwalhatian, laging nagpupuri sa iyo at nagsasabi, Banal, banal, banal na Panginoon Diyos na kapangyarihan at lakas. Ang langit at lupa ay puspos ng iyong kaluwalhatian. Hosana sa kaitaasan, pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Lahat ng kaluwalhatian ay sa iyo, O Diyos, na makapangyarihan, Amang makalangit. Nang dahil sa iyong pag-ibig at kaawaan ay pinagkaloob mo ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo na maging tao na tulad namin at danasin niyang mamatay sa krus para sa aming katubusan. Doon ay kanyang ginawa sa pamamagitan ng isang pag-alay ng kanyang sarili ang isang buo at ganap na hain para sa buong sanlibutan. At kanyang itinatag at inutos sa amin na ipagpapatuloy ang isang paggunita sa kanyang mahalagang kamatayan at hain hanggang sa muli niyang pagdating.
Sapagkat nang sa gabing siya pinagkanulo ay kumuha siya ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat sa iyo, ito'y kanyang pinagpira-piraso. Ibinigay sa kanyang mga alagad at sinabi, Kunin, kanin. Ito ang aking katawan na pinagkaloob ko sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Matapos ang hapunan ay kinuha niya ang kalis at nang siya makapagpasalamat, ito'y kanyang ibinigay sa kanila at sinabi, Inumin ninyo ito kayong lahat, sapagkat ito ang aking dugo ng bagong tipan na ibinubuhos ko para sa inyo, para sa marami. Sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, kailanman inumin ninyo ito, ay gawin sa pag-alaala sa akin.
Aming inaalaala ang kanyang kamatayan, aming pinahayag ang kanyang muling pagkabuhay, aming hinintay ang kanyang maluwalhating pagbabalik.
Kaya nga, Panginoon at Amang Makalangit, ginaganap namin ang iyong mga abang lingkod, ang pag-alaalang iniutos ng iyong anak. Sa aming paggunita sa kanyang pinagpalang pagpapakasakit at mahalagang kamatayan, sa kanyang makapangyarihang pagkabuhay na maguli at maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa aming paghihintay sa kanyang maluwalhating pagbabalik, ay aming inialay sa iyo itong tinapay ng buhay at itong kalis ng kaligtasan. At kasama ng mga handog na ito ay inialay namin ang aming mga sarili na isinasamo namin sa iyo na tanggapin sa iyong makalangit na altar itong aming haing papuri at pasasalamat.
Butihing Ama, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, pagpalain mo at pakabanalin itong tinapay at alak, upang para sa amin ay maging kamahal-mahalang katawan at dugo ng anak na si Jesucristo. At ang lahat ng tatanggap ng banal na komunyong ito ay mapuspos ng biyaya at makalangit na pagpapala at maging isang katawan niya upang siya'y manahan sa amin at kami sa kanya. At kahit kami hindi karapat-dapat na mag-alay ng iyong kaharian. Gayon may isinasamo namin sa iyo na tanggapin itong aming tungkulin at paglilingkod. Sa pamamagitan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Sa pamamagitan niya, kasama niya, sa Kanya, ng kaisa ng Espiritu Santo, ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian ay sa iyo, O Amang makapangyarihan, ngayon at magpakailanman.
Magsitayo po ang lahat.
Tulad ng panalangin itinuro sa ating tagapagligtas na si Jesucristo, tayo manalangin.
Panginoon, isinasamo namin sa iyo, niligtas kami sa lahat ng masama at ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan sa panahon namin. Sa tulong ng awa, ilayo kami sa pagsasala, iligtas sa ligalig sa pamamagitan ng anak na si Kristo naming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at Espiritu Santo, iisang Diyos ngayon at magpakailanman.
Amen.
Amen.
Kordero ng Diyos, ikaw nag-alis ng kasalanan.
Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Pagkalooban mo kami ng iyong kapayapaan.
Tayo na lang. Dumudulog kami sa iyong
Sa iyong mapag-awaing Panginoon, na hindi nagtitiwala sa sarili namin pagkamatuwid, kundi sa iyong maraming at dakilang awa. Hindi kami karapat-dapat na mamulot ng mga mumon sa ilalim ng hapag, subalit likas sa iyo ang pagkamaawain. Ipagkaloob mo sa amin kung iyong butihin, Panginoon, na aming tanggapin ang katawan ng iyong mahal na anak na si Jesu Kristo, at inumin ang kanyang dugo, upang kami na pinalalakas at pinagiging bago ng kanyang buhay ay manahan sa Kanya at siya sa amin,
Magpakailanman. Amen.
Ito ang Kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Pinagpala ang tinatawag sa kanyang banal na hapunan. Ang katawan at dugo ni Kristo.
Amen.
Amen.
Magsiupo po ang lahat at ating ihanda ang ating mga sarili sa pakikinabang.